What's up guys? It's Kabarong Tungaw in your face. Maaga ako gumising ngayon dahil may duty kami sa galley. Kaya kailangan kumilos na ako at nang makaligo na.
Kaya
Hindi na ako nagmuni-muni. Tumayo na agad ako at kinuha ko na yung tuwalya. At nung pagkuha ko ng tuwalya ay rumekta na agad ako sa banyo.
pag
Pagtapos kong maligo ay nagbihis na agad ako at ngayon ay magsusuot na ako ng sapatos.
binili
Bilisan ko na lang yung kilos ko kasi baka maiwan ako ng mga kasama ko. Hindi kasi pwede pabagal-bagal dito. Wala tayo sa Pilipinas. Hindi pwede ang Pilipino time. Kaya kailangan dapat mas maaga ka pa sa binigay na call time.
kaya
At paglabas ko nga ng hotel ay nakaabang na ang mga kabaro.
at hi
Hihintayin na nga lang namin na makompleto kami at lalarga na kami. Hindi na nga rin nagtagal at nakompleto na kami. Dinaanan na namin ang mga gamit na kakailanganin namin. At pinagtulungan na namin isakay sa van para makabatche na kami. At nung maisakay na namin lahat ng mga gamit ay rumekta na agad kami sa aming pupuntahan.
at
Hindi naman ganun kalayo ang galley namin mula sa hotel kaya mabilis lang din kaming nakarating.
di
At pagdating nga doon ay sinimulan na agad ng mga kabaro natin ang dapat simulan.
nag
Naghiwa na sila at hinanda na ang mga lulutuin ngayong araw.
simula
Mula breakfast, lunch at dinner, kompleto yan. Ganyan kami kamahal ng aming kumpanya, hindi kami pinapabayaan magutom. At lahat kami nagtutulungan at nagkakaisa.
at
Kada araw nga ay iba't ibang grupo din ang nagjo-duty dito sa galley. Ngayong araw nga ay ang grupo namin ang naatasan na magluto at maghanda ng mga pagkain ng aming mga kabaro. At talagang mababait at matitikas sa mga mayor namin dito sa kusina. May kanya-kanya kaming gawain dito habang ako nagbibideo lang. Pero joke lang, hindi naman pwede yon. Dapat lahat kami may ginagawa. Hindi naman kasi patas yun, lahat sila may ginagawa tapos ako wala. Eh di natadyakan na nila ako palabas. At panglalamang na sa kapwa ang tawag doon. Hindi na rin tulungan ang nangyari noon. Dahil gaya ng sinabi ko nga sa inyo kanina ay nagtutulungan kami dito. At sinasamahan namin ang pagmamahal sa aming ginagawa. Kaya mga kabaro, kung ano yung nagpapasaya sa'yo, yun ang gawin mo. At samahan mo din palagi ng dasal at siguradong hindi ka ililigaw neto. At kung kaya namin ay siguradong kaya nyo rin. At palaging positibo lang ang nasa isip mo. Tanggalin mo lahat ng mga negatibo dahil ito ay malubhang makakaapekto sa'yo. O siya siya, masyado na yata ako maraming nasabi sa inyo. Baka hindi nyo na ako paniwalaan. At luto na nga ang manok at pwede na naming ilagay sa lagayan para ma-deliver na rin sa aming mga kabaro dun sa hotel. Siguradong hinihintay na nila to at gutom na sila. Kaya talagang mabilisan na ang paglagay ng manok dahil one hundred sixty pieces din ang ipapak namin ngayong araw. Nang matapos na ang ilagay ang lahat ng manok ay sinarado ko na ang styro para mailagay na namin tong lahat sa karton at nang ma-deliver na. Maraming salamat nga pala sa inyo mga kabaro sa sinasayang nyong oras sa panonood ng video ko. Sana'y patuloy nyo lang ako suportahan at abangan nyo ang mga susunod ko pang ilalabas na vlog. Kita-kita na lang ulit tayo sa susunod na video. Ako nga pala ulit ang inyong kabaro, Kabarong Tungaw.